What if, sa ilalim pala ng dagat ng Cebu, may nakatagong sinaunang lungsod na mas advanced pa sa inaakala natin? Kung totoo to, mababago ang buong kasaysayan ng Pilipinas, bro. Pero bago yan, paano kung iba ang nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas? Yan ang tanong na sinasagot namin dito sa AltPH. Subscribe mo kami, baka ang susunod naming What If, ikaw na ang kwento. Let's continue. Isipin mo, libu-libong taon bago dumating ang mga Espanyol, may mga pantalan na puno ng bangka at mangangalakal. Dito raw dumadaan ang ginto, perlas at mga porselanang galing China. Sobrang yaman ng kalakalan noon. May mga templong nakatayo sa gilid ng dagat at mga tore na nagsisilbing parola sa mga mandaragat. Hanggang isang araw, yumanig ang lupa at nilamon ng dagat ang buong syudad. Ngayon, tahimik na lang siyang natutulog sa ilalim ng dagat, parang multo ng nakaraan. Pero may mga diver sa Cebu na nakakita raw ng mga batong parang pader o kalsada sa ilalim ng tubig. Baka nga may naunang sibilisasyon tayo, matagal bago pa dumating ang mga dayuhan. Kung totoo ngang may ancient harbor city sa Cebu, handa ka bang tuklasin ang mga lihim ng ating dagat? Subscribe mo to para sa mas marami pang What If Pinas stories. Baka ang susunod na lihim, nasa bayan mo na.